Nakasakay ako ngayon sa ano, sa anong tawag sa ano, bus na to? Anong tawag dito? Ayun, minibus. May mga katabi akong bagets. Eto. Ayan. Kaway ka. Nagbablog ako. Ayan. So guys, may nagpaupo sa akin na mabait na bata. Ayan. So guys, eto na nga, magkakasama na kami. Ayan, dumating na si Madam Aki at saka si Madam Condesa.
Madaming
So, yung struggle ko kanina nga pala, shoutout po doon sa nagpaupo sa akin, nagbigay ng upuan doon sa minibus. Nag-commute po ako! Pinag-commute po ako ng dalawang bruha. <laughs> Sumakay po ako ng minibus na nakamahabang t-shirt.
Kaya ka gusto namin kasama.
Nakamahabang t-shirt po ako kanina. Nagpalit lang ako kanina para ano, alam mo, paglabas ko ng CR ne, no? Sabi, so, ayan na, magkakasama na kami ang mga Inday.
Ano?
O, ayan. Inday Aki. Oh, ano, kamusta ang buhay?
Maganda pa rin.
Oh, ayun, Condesa. Ayan si Ma'am Condesa.
Aura. Ah.
At ito ang Madam.
Hindi pa namin alam, te.
Guys, walang mo naman tong dalawang to. Ayan, oh. Meron si Madam ditong groceries. Ibibigay, may pagbibigyan daw siya. So, ang ginawa ng dalawa, nilagay niya sa plastic. Ayun, oh, namalengke.
Oh my God.
<laughs> Gigi, hindi na pumunta sa palengke mo.
Lumapit na.
Dito na nagpunta, oh.
Lumapit na ang dali.
Oh, ayun. <laughs>
Ang dali na dito sa loob ng sasakyan.
Ang sasakyan. Ano, teka, interviewin natin, ha. Ano nakuha mo, Aki?
Oo.
Ano na pamalengke mo?
Dalawang Nestle Creamy.
Oh.
Tuusin mo yan.
<laughs>
73, so 146.
Mm.
So, dalawang Alaska.
May kasamang reseta yan.
Nasa 40 something, so 80.
Sinabi ko lang na pengi ako coffee jelly. Ibig sabihin tinukot yung gatas at ano.
And then, brownies.
Nestle cream.
Oh.
Siyempre, may palaman. Hintayin ko na lang yung tinapay mamaya. Eh, yan, sweet and spicy. Tama rin.
Oh.
Oh, yun na.
Ikaw, Maria.
May soju pa ako dun eh.
Oh.
Para pang-ulam ko mamaya pag ano, abukas.
Oh.
Kaya panghimagas.
Oh.
O, di ba? O, isa pang panghimagas. Bukod sa sarili ko, may panghimagas na.
Oh.
Hintayin ko din yung tinapay ni Aki ibibigay.
Madam. <laughs>
Oh, hindi na katatawa
Ah, ah.
yun.
<laughs> Madam, ano masasabi mo? At sa Chukchak Kennis na yung mga groceries doon. <laughs> Sa kapal ng mukha nito. Oh, ayan oh. Tinan mo, ay, bruha, humarap ka. Ano pa kukuhanin mo?
Wala na, okay na ako.
Ah, solve na. Ikaw, ano, Kondesa.
Mamaya, pag may naisip pa.
<laughs>
Para pag uwi mo, hindi na mabigat yung ano.
Baka pag naisipan mag-spaghetti bukas ni Maria eh, baka mag-grocery pa siya mamaya.
Oo. Baka mag-grocery pa ako at maghihintay ng ano.
Ayan, oh. Sa akin na pala yon, Chinukchak Kennis pa.
Ang yabang mo, ang dami kaya ano, baka mahihirapan kapag uwi mo.
Chinukchak Kennis.
Ay, alkilahin mo ang jeep.
Wala tuloy akong pang salad, wala akong pang coffee jelly, puro pang spaghetti tsaka toyo ang itinira.
Alkilahin mo ang jeep, Maricoy.
Ah, wala kang pagsalad.
Toyo, pati sa suka.
Wala ka.
Kukuha ko yung fruit cocktail. <laughs>
Putang ina mo! <laughs>
Sinasabi mo wala.
Ayan! Kinuha na talagang chinukchak tennis na nila.
Wala kang fruit cocktail, saglit ah. Wala kang pang salad, saglit. Kukuhanin ko yung dalawang lata.
Oh, sige, kuhanin mo, naka-video to.
Sandata lang. Sabi ko nung namigay ka ng groceries, tinutuos-tuos ko na lang.
Tao do.
Wala kang magkano dito si Bata.
Oo.
$15. Tapos makita ito, pinost yung mga laman. Ang marami.
Si Agnes nagkaroon eh.
Oh, flawless natin.
Sabi niya wala siyang grocery, meron.
Hayaan mo muna
Si Agnes.
Hindi yan.
magchikahan sila. At kaming dalawa ni Madam dito ay aara.
Nag-request.
Oh, diba?
Tapos may natira.
So, shout out dun sa dalawang batang nagpaupo sa akin sa minibus.
May natira. Hiningi ko na yung Ah, ba't mo inuulit na naman?
Ayan. Oo, inulit ko kasi hindi ko masyadong na-shout out kanina. So, shout out din dun sa nagchukchak tennis ng groceries ko dito sa likod.
Oy, actually hindi yan sa'yo.
Ayan, dalawang yan.
Sa amin kaya yan, tigisa kami, tinirhan ka lang namin.
Ayan o, ayan o.
Nasa likod, diba? Nasa likod, wala sa harap.
Oo. Kung gusto mo, pa tayo ng pwesto, lilipat sa unahan ng ano, groceries.
<laughs> O sige, palit tayo.
Lilipat natin to, Aki.
Ganda ni Aki, oh. Tingnan mo naman, oh. Ayan si Aki Bells, oh. Lalo si Madam, oh. Type na type ko kulay ng hair.
Akala ko, te, nasa Santa Rosa lang sa Ate Mercy.
Nasa Santa Rosa.
Yun na yung ulo mo eh.
Na po kami sa aming Christmas party with Madam's birthday, oh, diba? Diba, Maricoy? Ayan po si Ma'am. So, malapit na kami.
Oo, sobrang lakas Agol.
Oo, di, buhos eh, di ba? Naku, sabi ko, naku.
Oo, sobrang lakas.
Kaulanan nyo.
Oo, sabi ko, naku. Sabi ko, ah, Roderick pala pangalan nito. Ba't ba naging Agul yun?
Ah, diba? Ang saya namin.
Ang ganda pala ng pangalan, Roderick.
Ba't naging agol? Dagol.
Eh, alam mo naman ang mga artisan eh.
So, guys, ayan na.
Pagpunta ni
Macapagal Boulevard na kami.
Ah, pagpunta nino.
Parang ngayon ko lang nakita sa ano. Puro mga Chinese.
Tanong tayo.
Hindi, doon tayo. Oh, sa Malacanang namimigay si Bongbong ng
Putang ina mo! Ba't pupunta pa tayo doon sa Malacanang?
Sana sinabi mo, doon na tayo dumiretso.
Oo!
Ah, puto bongbong.
Ayan eh.
Ayan na, ako to, bumbong ba pinamimigay?
Oo.
Saan ka magpapark?
Dito ba ako?
Sundan mo siya. Magpapark ka.
Putang ina ka. Saan ba tayo?
Magpapark siya. Ayan ang Okada!
Hindi nga, dito tayo.
Oo, parking yan. Eh, sundan mo nga siya kasi siya yung ating guide. Kotse niya. Ayan, pwede ka na siguro dyan magpark, ne.
VIP yun.
N19. Ayan, Fountain Car Park. Pwede na siguro dyan.
N19.
Oo. N18. N18. Para pag ano natin mamaya.
FB.
FB58. FB58, Crystal Cordon. Puno na.
Exit Coral Wing.
Wala tayong pagpaparkan.
Marami pa din. Crystal Corridor. Ito. 695.
Wala na.
Ang layo natin eh. Sinusundan ko na lang itong naka-pick up na to eh.
Oo. Ayan. Tatandaan naman natin kung saan tayo. Ayan, nakapark na yung isa. Yun, nakapark na siya. Ayun, oh. Ano, ang daming parking ayun, oh.
Teka muna kasi baka may ano yan, may guide yan na kung saan lang tayo pwede ko. Ayan, di ka pwedeng lumusot dyan eh. Dito ka talaga lulusot.
Ah.
Ano na to?
Sige, naka-video naman. Hanapin na lang natin mamaya.
Baka mamaya malobat ka.
Crystal
<laughs>
Corridor.
Wala tayo.
Casino. Cove, Manila. Maricoy, ano ka nga? Tulong
Nakapunta ka na dito, ano?
sa Okada?
Oo.
Hindi pa?
Or, ano pinagsasalta mo dyan?
Hindi, Maricoy. Baka pan mo tong ano ko, baka malobat eh. Wala akong dalang charger. May charger to? Tong ano mo?
Ay, ewan ko na kung
Wala.
I-message, ano, i-send ko sa akin. Messenger.
Hindi, kung saan nakapag-park si madam. Ayan, no, igagay tayo niyan.
saan ba tayo? Hoy, saan tayo?
Wala akong idea eh, eto dito.
Hoy, saan tayo?
Magpa-park! Sa parking.
Hindi nga, kung saan yung ano tayo para masabi ko kung
Casino Manila Coral Car Park. Eto, ne, Coral Park. Dito. Coral Car Park. Ayan, pwede ka na maghanap dyan ng parking sa loob. Ayan, marami na.
Ito,
Eto, ne, oh.
Sir, maganda sana malapit tayo sa ano, elevator eh.
Elevator.
Ano yung may naka-arrow ba?
Wala, wala.
Pag ganyan, wala.
Wala. Eto, oh. Ayun, oh. Pwede ka doon. Ayun, eh, oh.
Kaya inaano ko kung saan magandang
Ayun, oh. Ayun, oh.
may elevator.
Diretso. Wala. Eh, ayun na escalator. Yung paakyat kanina.
Teka, teka muna, teka muna. Hindi, kung may arrow pa ganito o pa ganito, hindi Ayan, oh, may arrow.
Wala, walang nakalagay. Hindi ko makita, Aki. Pwede, eto.
Pwede tayo umano dyan.
O kaya eto. Level B, R10. Ayan, sa tabi nito. Dito ka? Sa tabi ng van?
Ah, hindi, hindi. Mali ang ano ko. Teka, teka, mali.
Hindi, sobra. Tama ka na sa poste din.
Yung.
Coral Parking. Tandaan nyo ha, Coral Park.
Ano mayaman yung pinsan ni Kiki? Wala. Nung last time na kayo. Mag-request tayo.